Maayong adlaw sa inyong tanan, ako diay si Nandy Salas, usa ka OFW diri sa Croatia. So bali mag 2 years na diay ko karong September. So karong video ha guys, so ubani ko ninyo kay mga ta didto kay naa mi i-meet up nga kanang gikan sa Pilipinas nga akong followers sa TikTok, tapos amo siyang adtuon. So first time diay nako aning magsakay aning train nga lagyo bitaw ang biyahehon. So lahi pud ang train diri nga sa city ug lahi pod ang sakyanan sa paingon sa mga karatig nga mga probinsya bitaw nga train nga ginasakyan diri. So mauna ni siya, nag-adto nami didto. So duha diay mi ani ka buok nangadto mi didto kay amo siyang i-meet up, pero sad to say wala namo siya nakita kay kanang murag na late na bitaw mig adto, tapos murag ang pabalik bitaw nga kanang train kay magkalisod nami. So actually niabot nami sa dito nga sa location gyud niya, pero wala mi nagkita kay bag-o pa man ni siya abot diri sa Croatia. Kanang natulog siya ba, tapos nakaabot nami didto, abi nako kanang mata pa siya, so nakatulog diay siya. Tapos mao to nakaadto mi didto ang location, pero nibalik ra pod dayon mi kay kanang last trip na bitaw sa train. So naghulat mi didto og 3 ka oras para pabalik diri kay kanang walay ni agi nga train sa first nga alas 6 to siya. So ang among nasakyan bitaw kay alas 8 na sa gabi. So mao ni siya ang kanang ilang kuan da ilang kuan paingon sa ilang bukid bitaw. Mao ni ang ilang kuan diri kanang dalan. So ang akong gisakyan kay train kay walay bus diri kay layo siya bitaw sa pinaka city. Mao to wala nami nagkita kay na busy na pud ko sa trabaho. Ang ako diay gipadala ato kanang kuan diay, na-miss na man gud nako ang kanang udong, tapos nagpadala lang unta pud ko og kanang pansit yan yan, pero wala gyud mi nagkita kay layo siya sa city. So layo siya sa city, mao nang maglisod mig kita, tapos lain bitaw ang ga process na siya sa iyang mga papeles. Pero okay ra, mao to nagtrabaho na lang ko og kuan tarong, tapos bahala na ang kuan dira, pansit yan yan ug udong. So bahalag dili mi magkita. So at least safe gyapon mi nga nakabalik diri sa city. So mao diay ni ang kuan katong pagpaingon namo didto. Mag 2 years na diay ko diri sa Croatia, guys. So para sa ako kay okay okay pod baya diri ang akong trabaho, tapos ang akong sweldo. Mao nang ganahan ko diri kay ang akong accommodation man gud kay naa gyud ko sa pinaka city, mao na akong ganahan. Tapos Libre pud kog balay, tapos naa pud ko'y kanang transportation allowance kay ang kuan man gud diri, transportation diri sa Croatia, kay dili siya parehas sa kanang mga Middle East nga kanang magbus-bus bitaw, kanang door to door. Diri kay ikaw ang mosakay. So ang transportation ay diri kay train or tram ang tawag diri, tapos magbus, either tram or train ra og bus ang sakyanan diri sa Croatia. Mao na ihatagan lang kanila og kanang transpo allowance, iapil na na siya sa imong sweldo. So ang amo diyang transpo allowance is €80, pero dili na nako siya mahurot kay usahay kay kanang mag 1 2 3 man ko. <laughs> Basta makabalo ra ka ana kung naa na ka diri puhon. Pero mao na kay kung mabantayanan gyud na nimo kay basin maka-penalty ka. So 30 35 euro pud na siya ang penalty. So mao na ang nangahitabo karong panahona diri sa akoa. So mag 2 years na diay ko, pero okay ra pod kay daghan po naa pud ko'y nakita sa akong pag-abroad diri sa Croatia kay nakahuman akong manghod. So ang iyang nahuman is BS Secondary Education TLE, tapos nakahuman pud ko sa akong college. So ang ako diyang nakuha is kanang gitiwasan nako ang akong college online. So nag-graduate pud ko last year. Karon lang gyud nga year, May 30, May 31 ko nag-graduate. Ang akong nakuha is BS Human Resource. So nakagraduate pod ko. So thankful ko kay daghan ko na achieve karon nga tuig, tapos tungod ra pod diri sa Croatia. So mao to, bahalag wala kay ko yung tigom-tigom, at least na nakatiwas na akong manghod na okay-okay na ko karon kay kanang ako biya ang kuan, breadwinner. So lisod po kaayo diay mag breadwinner, no, pero laban lang gyud ta diring dapita. Daghan kaayong nahitabo nga up and down, ups and downs sa ako agyapon diri sa Croatia. So nakaagi gyapon tag mga problema, tapos basta normal lang gyapon ang among pagkuan diri. So ang akong ganahan lang diri kay kanang Schengen country na po. Schengen country bitaw siya, pwede ka kanang makalaag sa country nga part sa Europe, sa mga basta kung bisag asa, bisag moadto ka kanang Australia, Italy, Spain, basta kanang member siya sa Europe country, pwede nimo maadtuan basta naa kay ID, valid imong ID, tapos mao ra na imong dal-on passport kay naa naman kay visa ana.
nga kanang Schengen country. So okay na na siya, tapos ang imong ipakita as imong TRC. So ang TRC pod ay diri kay kanang tag 1 year 1 year ang kanang expiration, tapos pagkahuman dayon ana kay renew dayon na nimo. So dili pud siya parehas ang kanang pag-process sa kanang ID bitaw diri kay ikaw gyud personal. So before ma-expired ang imong kanang mga papeles, 2 months before or 3 months, kay moana na dayon ang HR nga kanang i-process, hatagan na kanila dayon og kanang job offer nga bag-o or kontrata para mag-sign ka. Mao na ang imong dal-on didto para i-kuan na nila, i-apply og working permit. Kay ang working permit man gud diri kay tag 1 year 1 year bitaw ang validity. So after 1 year, mura parehas ra siya sa ID. So after 1 year kay i-renew na pud dayon na siya sa inyong company. Depende pod na sa imong performance. Tapos mao na moana dayon ang taga HR, imong boss, nga kanang i-process ay kanang mag-sign ka og bagong kontrata para ma-process ang imong working permit. Tapos karong panahon na kay dugay man moabot ang kanang working permit, tagdugay na karon, dili siya unlike last year nga murag dali-dali na. So karon kay dugay siya karon ang process sa mga biskag renew na bitaw siya. Pero mao to akong mga kauban kay nagkalisod sila kay kanang pabakasyon na sila sa Pilipinas, kanang na-move ang ilang bakasyon kay tungod kay na late late ang mga process karon, late ang pag-process sa mga working permit. Ang ako ganing ka kwarto kay kanang wala pa siya working permit, imbis magbakasyon na unta siya karon nga bulan, wala pa kay kanang kinahanglan pa man niya hulaton kay expired naman ang iyang ID, dili siya kauli kay wala siya kanang ID bitaw. So kinahanglan niya ma-renew sa una ang iyang kanang ID. Tapos mao to, pag mag-apply kag ID is 1 month pa man na nimo hulaton ayha nimo makuha ang kanang imong ID nga kanang kuan gyud, TRC nga ginatawag. So pwede pud na nimo ipa-rush pero dako og bayad. Sa amo man og case kay kanang among company man gud ang magbayad ana. So kung ipa-rush nimo kay ikaw siguro. Mao ni siya ang train diay nga among gisakyan, guys, oh. So first time diay nako ni nakasakay ani nga train, nakulbaan gyud ko kay kanang naa man diay pang international gyapon diri. So first time diay nako nakasakay ani. Tapos mao to, Mangutana gyud ka kay basin mawala ka bitaw, masaylo ka. So mao tong wala mi nagkita sa akong kaila kay kanang pagtan-aw nako sa kanang last trip na man gud dayon, mao to namalik na lang mi kay layo kaayo among gibaklay, kay layo kaayo ilang accommodation, naa sila sa bukid na assign. So mao to nag-decide mi mamalik na lang mi kay sunod na lang adlaw kay mga manglaag man daw na sila sa city. Pero hangtod karon wala mi nagkita, bahala na na siya. At least naka-move on na pud ko sa mga nanghitabo. So ang sweldo diay karon diring panahon na kay kanang kuan siya, 970 gross na siya. So bali kung magsweldo ka ana, mga 9 sa as 753 ang imong net, pero wala pa nailabot imong mga transportation, tapos food allowance kung naaman, tapos kuan dayon kana usay kay naa may mga overtime, naay mga bonus, mao nay makadagdag sa imuha. So mao to, okay pod ba ang akong kuan karon. So actually sa una kay kanang gikan man ko sa agency, so cross country ko, gikan diay ko sa Qatar, tapos nianhi dayon ko diri, mao nay tawag nga cross country. Pag cross country kay kailangan kang magpa-verified sa imong kontrata sa wala ang kuan diay ang Croatia kay walay Pilipino diri nga walay OWWA diri. So ang OWWA pud, ang OWWA diri kay naa sa kanang Vienna, Austria or naa sa Italy. So ako kay nianhi man diri ang taga Vienna last year, ay karon lang nga year, so naka-verified na ko, so pwede na ko muuli sa Pilipinas. So abangan kung unsa pay mga hitabo sa ako pag uli na ako sa Pilipinas kay mag 2 years naman ko, so naana ko nga muuli ko. Pero ako ang magbayad sa akong ticket kay bago pa man ko nakabalhin sa among company. So ang among company diay kay kanang sila ang mag-provide sa amo ag ticket pauli og pabalik. So bali mag 1 year pa ko karong January. So after 1 year pa ko ay next January na ko maka-free og ticket. Pero gusto ko muuli gyapon, so ako ang magbayad ana, so mahal ang ticket, bahala na, at least makakuan ko uli. Kay na-miss na pud nako ang akong family ug na-miss na nako ang Pilipinas. Bahala na na siya kay makita ra na ang kwarta kay kabalo na biya ka, time is gold kay mga tigulang na atong mama ug papa, so kailangan natong magbanding kay wala ta kabalo kung unsay mahitabo anytime. So mao to nag-decide ko nga nagplano ko nga muuli pero wala pa ko nakapag Nagplano kog uli pero wala pa ko naka-decide kung unsa gyud nga month kay kanang kwarta ra gyud ang akong giagad karong panahona. So daghang salamat sa inyong pagtan-aw sa akong video. So next na pod mag-share ako sa inyo hapon sa akong mga kaagi diri sa Croatia. So abang-abang lang kung unsay mga hitabo sa ato diri sa Croatia, guys. So amping ang tanan ug daghang salamat sa inyong pagsuporta sa akong channel. Hanggang sa muli po, guys. Daghang salamat sa inyong pagsuporta. Bisag wala kaayo mga napulot sa akong video, pero thankful gyapon ko kay at least money na ko sa akong YouTube channel. Magpadayon gyapon ko sa akong mga pangandoy nga maabot na ko ang akong mga pangandoy hangtod basta mao na siya, guys.